Hello guys, uh, nandito kami sa Simala, Cebu. So isa it's, isa to sa mga ganap namin nung nagbakasyon kami ng Pilipinas. So ito na. Alam niyo ba guys na bawat parking nyo dito sa Pilipinas is may mga taong mag-a-assist at saka tutulong sa inyo. Tapos bibigyan nyo lang sila ng konting barya, parang hanap buhay na rin nila. Dito mo makikita sa Pilipinas na talagang para-paraan lang dito para magkapera. Kahit mamotor man yan, napansin ko talaga. Lalo na sa Cebu, kahit magparking ka ng motor, talagang, anong tawag nun? Uh, may mag-a-assist sa, may, may mag-a-assist sa'yo pa, para makaparking ka ng maayos. Tapos, yun, ang kapalit nun is barya, limang piso, sampung piso, depende sa'yo. Kung may pera ka, tulong na lang din, di ba? Uh, ito yung Simala. Ang laki ng Simala, na-amaze ako sa Simala kasi para siyang castle. Para siyang, alam mo yung, talagang hindi ito yung ini-expect ko na simbahan kasi ang alam ko, ano to siya, healing, uh, healing church. Yung ang daming pumupunta dito na mga tao dahil lalo na pag may mga problema, may mga wish na gustong matupad, or yung mga, basta ano siya eh, ang alam ko healing, healing, uh, healing church to siya. Ang daming miracle dito na nangyayari ba. Ito yung paniniwala, belief nila dito sa Simala. Kaya kahit ako naniniwala din kasi sabi ni Edwin, ganon dito, nandito nga daw siya before. Tapos alam mo yung mga miracle na hiningi niya, natupad nga naman. So nandito kami, bumalik kami dito kahit na malayo ito sa Cebu City dahil gusto naming uh, magpasalamat. So, 'di ba, nag-wish siya dito dati, tapos natumba, natupad yung mga wish niya. So, bumalik kami para magpasalamat. Tapos ako din mag magpasalamat na rin. Hindi na ako may mga wish kaso mas priority yung ano, uh, parang thankful bla, uh, pasasalamat na ano, yun yung sadya namin dito, pasasalamat para for all blessings na na-receive namin sa buhay. At ang ganda, tingnan niyo naman kung gaano kalaki, di ba? Ang talagang ginastusan nila tong ano, tsaka ang dami ding tao araw-araw. Inulan pa nga kami dito. Uh, nabasa pa nga kami konti kasi alam mo yung biglang init. Ay, ang, ang init tapos biglang umulan. Nasa loob na kami nito. Daming tao nakikita nyo. Tapos ongoing pa rin yung ano ng Simala, yung marami silang mga pinapagawa, may mga pinapagawa pa sila. Parang on progress lagi, parang ini-improvise talaga nila lagi yung Simala dahil sa dami ng dumadalaw din uh, everyday dito. Tapos ito yung mga ano, oh, yung binidyohan ko yung mga wheelchair kasi mga ano to nila, yung mga hindi nakakalakad. Tapos nag-wish na makalakad. Nung nakalakad na sila, yung mga wheelchair nila iniiwan na nila dito. Parang tapos ito naman yung mga graduation certificate, mga board, mga nakapasa sa board exam, uh, tapos inano nila, parang Inilagay nila dito yung proof na natupad na yung mga wish nila. O, 'di ba? Ma, ma, makaka, nakaka-amaze yung uh, mga ano nila dito. Nandito pa nga yung mga award minsan ng iba. Tingnan mo, ano nga ba tong binidyohan ko dito? Basta ang dami. Ma-amaze kasi, kasi sa dami ng mga graduate na mga naka, mga graduate, mga nakagraduate at mga nakapasa sa board exam at saka yung mga nakakalakad. Kasi nung sinearch ko ang Simala nung nineteen ninety-eight, ang dami niyang napagamot na mga dengue, yung mga nagkakasakit sa dengue, pumunta ng Simala tapos uh, na-healed sila. Tapos bumalik ulit ng two thousand sixteen kasi nauso ulit ang dengue after and then until two thousand twenty-three. So ang daming himala na nangyayari dito pag pumunta ka dito sa Simala Church. Tapos ano to eh, Lady of Lindogon. Hindi ko masyadong na-research yung historical ano niya. Pero ito yung ano, ito yung ah, nalalaman ko lang. Based lang po sa nalalaman ko. Ito is nandito na kami papasok. Ang laki. Mayroon kasi doon main talaga na mag-pray ka kay Mama Mary para sa mga wish mo or sa Thanksgiving, sa pasasalamat, kung ano yung mga gusto mong ipasalamat kay Mama Mary at saka mga wish. Ang daming tao, pila-pila kayo dito. Oo, 'di ba? Bago ka makarating kay Mama Mary, ang dami mong pagdadaan. At saka iiwan niyo yung mga tsinelas niyo, guys. Nakapaa lang kami niyan habang papunta kay Mama Mary at pipila kayo doon. Ang ganda ng ano damit ni Mama Mary dito kasi pink. Makikita niyo ngayon nakapila kami diyan kasi nga talagang hahawak kami sa ano ni Mama Mary. Yun, pag hindi na kami kasi bawal kami mag-video doon habang nandun kay Mama Mary, di ba? Bawal ang camera. So ngayon tapos na kami diyan nag ano kay Mama Mary. Tumabi muna kami, tumambay-tambay kasi sa layo ng binyahe namin tapos, di ba? So pinipil muna namin yung loob ng church. Uh, umupo-upo muna kami bago kami ulit nag-ikot-ikot kung anong mayroon sa Simala Church. Ang laki talaga niya, guys. At saka kahit saan talagang inaano nila, dinidisplay nila yung mga proof of healing dito. Ang daming ma-amaze ka kasi sa dami ng mga wheelchair na nakadisplay dito. Tsaka mga certificate at mga kung ano-ano pang mga achievement na na-achieve ng mga tao. Dahil pumunta sila dito at nag-wish, nung natupad, bumalik sila para eh, magpapasalamat. Di ba kami din, parang inano namin, inikot namin lahat. Tapos lahat ng mga Mama Mary, kinakausap namin. Tsaka yan, palabas na kami. Yan, magsuot na kami ng mga tsinelas namin yan. Kasi palabas na kami, tapos na. Tapos after namin, pumasok sa loob, nagsindi naman kami ng kandila. At ang laki ng anuhan nila dito, yung sindihan ng kandila, ang dami. At uh, napakalawak. Kung makita nyo, binidyuhan ko yung labas. Ito yung labas ng Simala. 'Di ba napakaganda, para siyang castle. Hilltop siya, overlooking. Talagang maa-amaze ka. Parang pinaluma, parang lumang building na basta parang Europe style yung building niya. Ay, yung pagka-build at saka parang castle. So, ang ganda niya tingnan. Tapos yan, pauwi na kami niyan. Ang layo din namin ng uuwian namin. Pauwi na kami ng Cebu City. Tapos nag-picture-picture muna kami bago bumalik ng Cebu City kasi hindi namin alam kung makabalik pa kami ulit, 'di ba? So, napakalayo kasi nito. At uh, ayan, pauwi na kami niyan. And thank you for watching. Bye-bye.